Alala ko na lahat. Kilala ko na kung sino talaga ako. Hindi ako si Katherine. Ako si Mylene. Ako si Mylene Fuentebella. Bumalik na lahat ng alaala ko bago pa nung landslide. Naalala ko kung saan ako nakatira. Kung sino yung mga nakasama ko noon. Lahat ng detalye tungkol sa buhay ko noon na nalaman ko na ang tunay kong nanay si Nay Lilian pala. Inapon ako ni Nay Ising pagkatapos ng pagguho, tapos si Sir Ferdinand yung tunay kong ama.
Katherine, kung ikaw si Mylene, eh, sino yung si Mylene sa bahay ng Sir Ferdinand?
Kilala ko siya. Siya si Clarissa. Siya yung pinsan ko. Siya yung nagpapanggap na si Mylene Fuentebella.
Ano ba yung mga naalala mo tungkol sa sarili mo?
Lumaki akong walang ama. Kaming dalawa lang ni Inay at si Clarissa yung magkakampi noon. Hiniram sa akin ni Clarissa yung kwintas ko nung araw ng landslide. Nung gumuho yung bundok, nagkahiwa-hiwalay kaming tatlo ni Inay at ni Clarissa. Doon nagsimulang mawala lahat ng alaala ko. Inakala kong si Nay Ising ang tunay kong ina kasi yun yung pakilala niya sa akin eh. Tinawag niya akong Katherine. Napasok ako sa mga Fuentebella. Pamilyar na nga sa akin yung kwento si Clarissa nung una ko palang makita eh. Yun pala, kasi sa akin talaga yun. Sobrang gaan ang loob ko kay Sir Ferdinand at lalong-lalo na kay Nay Lilian. Kasi sila pala talaga yung mga tunay kong magulang. Bago namatay si Inay, nag-iwan siya sa akin ng sulat na nagsasabing hindi niya ang tunay na anak. Sabi ko, hanapin ko yung tunay kong mga magulang. At sa pagbalik ng alaala ko, hindi ko alam na sobrang lapit lang pala nila sa akin.